Good day po sa lahat. Meron pong nag-request ng tutorial nitong DC ko ng Selos. So, step by step, hindi po ako magka-counting pero kakantahin ko a cappella. At yung introduction po nitong DC na to is freestyle. So, you can do whatever you want. Pero ang ginagawa ko ay ganito. 1, 2, 3, 4. At di ko alam bakit ba nagkakaganto. Sadyang nasasaktan kahit di rin naman tayo. Wow, ang puso ko'y nagdurugo at parang sumisikip ang dibdib ko sa tuwing nakikita ko na magkatabi tayo. Wow, wow. Ayun po. Sana nakakatulong ito and enjoy dancing. Have a good day. Bye now. Watch the next video.
At di ko alam bakit ba nagkakaganto. Sadyang nasasaktan kahit di rin naman tayo. Oh, ang puso ko'y nagdurugo at parang sumisikip ang dibdib ko sa tuwing nakikita ko na magkatabi tayo. Oh.